So hi guys! So nandito ang ating mga cupcakes na lalagyan natin itong caramel sauce. Itong caramel sauce na ito ay binigay lang sa atin. So, kailangan nating pakinabangan. Kaya, ang gagawin ko, gumawa ako nitong maraming cupcakes at saka brownies para magamit natin ito at ipamimigay na lang natin. So, ayan, hindi naman siya sponsored, binigay lang dahil sayang daw at malapit na mag-expire. Pero hindi pa naman expire, malapit pa lang. So, kaya, ang gagawin ko, ilalagay ko dyan para pakinabangan natin at ipamimigay na lang natin dito sa barangay. So, ayan, caramel sauce.